Sa aklat ng Genesis, isinilang si Isaac ayon sa pangako ng Diyos kay Abraham at Sara. Sa kabila ng kanilang katandaan, pinagpala sila ng Panginoon at nagkaroon ng anak na lalaki. Sa ikawalong araw, tinuli ni Abraham si Isaac alinsunod sa mga sasakyan ng Diyos. Si Abraham ay may 100 taong gulang nang isilang si Isaac. Isang araw, habang lumalaki si Isaac, nakita ni Sara si Ismael, anak ni Agar, na nakikipaglaro sa kanyang anak. Nagselos si Sara at humiling kay Abraham, "Paalisin mo ang aliping iyon at ang kanyang anak. Hindi siya dapat makibahagi sa mana ni Isaac." Nalungkot si Abraham, ngunit sinabi ng Diyos, "Makinig ka sa sinabi ni Sara. Magmumula kay Isaac ang iyong lahi. Ngunit pinakinggan ko rin si Ismael, sapagkat siya rin ay anak mo." Kaya't kinaumagahan, binigyan ni Abraham si Agar ng pagkain at tubig, at pinaalis sila. Sa gitna ng disyerto, naubos ang tubig at iniwan ni Agar si Ismael sa lilim ng punong kahoy, lumayo siya at umiyak. Narinig ng Diyos ang iyak ng bata at isang anghel ang nagpakita kay Agar, "Huwag kang matakot, dininig ng Diyos ang tinig ng iyong anak." Ipinakita ng Diyos ang isang balon. Uminom sila at nabuhay. Lumaki si Ismael sa kanilang at naging mahusay na manunudla. Lumipas ang mga taon, sinubok ng Diyos si Abraham. Tinawag siya ng Diyos, "Abraham!" At sumagot siya, "Narito po ako." Sinabi ng Diyos, "Dalhin mo ang iyong anak na si Isaac sa bundok ng Moriah at ihandog siya bilang alay." Kinabukasan, maagang bumangon si Abraham. Dinala niya si Isaac, dalawang alagad at mga panggatong. Pagdating malapit sa bundok, sinabi niya sa mga kasama, "Manatili kayo rito. Kami ni Isaac ay mag-aalay sa Diyos." Habang umaakyat, nagtanong si Isaac, "Ama, narito po ang kahoy at apoy, ngunit nasaan ang tupang iaalay?" Sagot ni Abraham, "Ang Diyos ang maglalaan, anak ko." Pagdating sa tuktok, nagtayo si Abraham ng dambana, tinali si Isaac at inilagay sa ibabaw. Kinuha niya ang kutsilyo upang patayin ang anak. Ngunit sumigaw ang anghel ng Diyos mula sa langit, "Abraham, huwag mong saktan ang bata. Ngayon, alam kong may takot ka sa Diyos." Napalingon si Abraham at may nakita siyang lalaking tupa na nasabit sa dalawa. Iyon ang inalay niya sa halip na si Isaac. Tinawag niya ang lugar na ang Diyos ang naglalaan. Muling nangusap ang Diyos, "Dahil hindi mo ipinagkait ang iyong anak, magpalain kita ng sagana. Ang iyong lahi ay darami na parang bituin sa langit at buhangin sa tabing dagat.
Sa pamamagitan ng iyong angkan, pagpapalain ng lahat ng bansa sa lupa. Bumalik si Abraham at si Isaac sa kanilang mga lingkod, at nagpatuloy silang namuhay sa lupain ng pangako.